Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawang Vietnamese at isang Pinay arestado dahil sa illegal na botox treatment sa Makati. four hundred forty-six million U S dollars investments na selyuhan ni P B B M sa kanyang state visit sa India. Nationwide rollout ng motorcycle plate distribution nagpapatuloy.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ang dalawang Vietnamese at isang Pilipina dahil sa pag-ooperate umano ng hindi lisensyadong cosmetic treatment sa Barangay Poblacion, Makati City, kamakalawa. Sa isinagawang entrapment operation ng Southern Police District Special Operations Unit o S P D D S O U sa dalawang Vietnamese nationals na kinilalang sina alias Van, trenta y sais anyos na lalaki at alias T, trenta y singko anyos na babae na kanilang minanmanan ng ilang linggo sa isang spa sa Salamanca Street ng nasabing barangay. Kabilang sa ginagawa nilang medical procedure ang Botox injections and dermal filler applications na walang permit o license to practice medicine sa Pilipinas. Na-recover ng mga otoridad sa mga suspect ang ilang ebidensya tulad ng mga kahon at vials ng Botulax at Botox, mesotherapy solutions at fillers, syringe at iba pang mga surgical supplies. Iniimbestigahan na ngayon ng kapulisan kung sino ang posibleng backer o nagpopondo sa iligal na operasyon habang mahaharap naman ang mga nahuling suspect sa paglabag sa Republic Act two three eight two o ang Medical Act of nineteen fifty-nine. Aabot sa labing walong business agreements at investment ang naselyuhan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang five-day state visit sa India. Ayon kay P B B M, naging matagumpay ang kanyang naging mga pagpupulong na mas magpapalakas pa sa bilateral relations ng dalawang bansa. Inihayag din ng Pangulo na nakapag-secure ang Pilipinas ng investment na nagkakahalaga ng four hundred forty-six million U S dollars sa eighteen business agreements na posibleng makapag-generate ng five point seven nine eight billion U S dollars. Kabilang sa mga proyektong ito ay may kinalaman sa digital infrastructure, renewable energy, healthcare, manufacturing at information technology business process management. Pagdidiin pa ng Pangulo na pumasok na ang Pilipinas at India sa new era of closer, multidimensional and impactful engagement para sa mga mamamayan ng dalawang bansa. Pinalawak ng Land Transportation Office o L T O ang nationwide rollout ng motorcycle plate distribution bilang bahagi ng pagtugon sa matagal ng backlog mula pa noong twenty fourteen na umabot sa mahigit twelve milyong plaka. Sa Quezon City, ipinamahagi ang mga plaka sa S M City North EDSA noong Agosto eight, katuwang ang pamahalaang lungsod sa pangunguna ni Mayor Joy Belmonte, S M Management at L T O N C R Director Roque Verzosa the third. Kasabay nito, ipinapatupad din ang Palit Plaka Program para sa mga motorsiklong may lumang plate number o wala pang aktwal na plaka mula twenty seventeen pababa. Inatasan na rin ni Mendoza ang regional at district offices ng L T O na makipag-ugnayan sa L G Us, TODAS at rider groups upang mapabilis ang distribusyon at abiso sa mga may-ari.
Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.